Good morning guys! So, ira-ride natin tong Ducati ngayon guys. Ito yung pinakaunang ride ko kasama yung grupo ko, ang Moto Andres. Yan. So kasama natin ngayon si Toper, itong naka V-Strom. Uh, si Eric, yung naka G S. Then si Jojo, naka G, uh, naka V-Strom din. So dati guys, uh, from mga naked bike sila. Ako naman from sport touring bike, yun yung Ninja. Ngayon, nag-shift kaming lahat sa adventure bikes. So halos ano lang, halos uh, magkakasabay kaming naglabas ng ano guys, ng mga adventure bikes. So ngayon, uh, papunta lang kami ng ano, uh, magsha-short ride lang kami papuntang uh, Tabuk, Kalinga. Para naman na uh, matesting namin itong mga motor namin. So actually ako, na-testing ko rin yung motor ko kasi nga, ni-ride ko to from Bulacan. So inuwi ko siya dito sa Isabela. So sila gusto nilang subukan yung kanilang mga motor. Dapat guys, ang uh, ride namin ngayon, uh, dapat ay sa Baler, kasama yung mga misis namin. Kaso nga lang, hindi siya natuloy. So reschedule na lang natin guys yung ano, yung ride natin papuntang Baler kasama yung mga misis. So ngayon kasi, uh, confident na kaming ayain yung mga misis naming mag-ride dahil nga adventure bikes na yung mga gamit namin lahat. Yan. So samahan nyo kami guys sa ride namin papuntang Tabuk. See you Tabuk! So yun guys, uh, nagbago yung plano namin. Mag-ano na lang kami, magbe-breakfast na lang kami guys sa Buddy's Place sa Maddela, Quirino. Hindi na kami pupunta ng Tabuk. So doon na lang yung pupuntahan namin guys sa Maddela. So ang dadaanan namin, magbabaya Jones kami. Then siguro pagka pauwi na magbaya Aglipay ata, yung lalabas ng Cordon. Di ko kasi kabisado eh. So si Jojo yung trangko namin, yung V-Strom gamit niya. Si Toper V-Strom, si Eric G S. Bagong-bago yung G S ni Eric. So ako na lang sa ano, sa likod. Yan. Sundan natin si Eric. Ganda ng mga motor nila guys. Woo! Let's go!
Crunch time, got a game to win. Never take an L cause I play to win. My will is strong, my name is him. There's fire in my eyes, got a flame within. I will not fail, I will prevail. Heads and tails, I had the nail. Face my fears and conquer thrones. Put it on the line when it's time to go. Oh, they wanna talk about greatness. Putting in work like a day shift. Ball so hard, need a Naismith. This is my time, won't waste it.
Won't waste it. This is my time, won't waste it. I won't waste it. This is my time, won't waste it. Yeah.
Banking, banking dito ah. So yun guys, naiwan na tayo. <laughs> Pinoon kasi natin kanina yung Insta three sixty natin. Kailangan nating tumayo at magbagal. Dahil pagka hindi, baka tayo matumba. Ayan. Sana mahabol pa natin sila guys.
This is my time, won't waste it.
So yun guys, uh, dumiretso pala <laughs> kami ng Dinadiawan. Napasarap yung banking-banking. So, sumide trip lang kami dito, then mamaya uwi na. Sayang kasi one hour na lang to from ano, from Manila, di ba? Sayang naman yung ano, sayang naman yung biyahe namin, yung ride namin. So ayan, mamaya para hindi magalit si Missus, bibilhan natin siya ng ano guys, ng uh, ano to? Bilhan natin ng mga pasalubong, daing, ganyan. Ano pa, kung mga anong pang pwedeng bilhin dyan sa Dinadiawan Market, siguro mga tuyo. Bilhan natin siya, pampalubag loob, no? Yan. So si Jojo yung naging trangko namin kanina, sumunod si Toper, ako, then si Eric. Yan, so hanap lang kami guys ng matatambayan dito sa ano, sa Dinadiawan para makapag-rest naman.